Ayan, pero kung ayaw mo ko pautangin, hindi ako magbabayad!
Ah, kaya pala.
Hindi, hindi ako magbabayad!
Kaya pala. Ilang buwan na ho di...
Kaya pautangin mo ko sa ayaw mo.
Wala. Oh, yun nga ang mahirap po eh. Mahirap sa inyo eh.
Ay, hindi pwede yan.
Oh.
Kailangan pautangin mo ko. Naku, wala kami kain.
Aba, teka lang.
Hindi pwede talaga yan. Ako, kahit na tayo makarating.
Oh. Ay, ba ito kayo nagagalit?
Pautangin mo ko.
Ha?
Pautangin mo ako dahil wala kaming kakainin. Nangungutang ako dyan sa ina mo.
Wala ho akong pakialam kahit wala ho kayong kainin. Ang hirap ho kasi sa inyo, pag mangungutang kayo, dito ho sa tindahan namin. Pero pagka bibili kayo sa ibang ba, sa ibang tindahan.
O bakit mo alam? Wala ka naman dito araw-araw.
Oy, bakit hindi ko nakikita na ano, na ginagawa niyo sa nanay ko? Ha?
Bakit yung utang kami? Nagbabayad naman ako ng utang ah.
O, wala ho akong pakialam. Hindi ko ho kayo bibigyan.
Eh, ibang klase ka rin, no? Kayo yung utangan, kayo pa yung nagagalit.
Ay, ibang klase.
Dapat na mag, ano kayo sa amin, dyan kami ang bibigay sa inyo ng, ng benta.
Hindi, wala ho akong pakialam sa inyo.
Ay, hindi pwede yan.
Sinasamantala niyo yung kabaitan ng nanay ko eh.
Ay, hindi. Talaga nanay mo, bait, mautangin mo talaga ako dyan. Dahil wala talaga kami pagkain. Hindi pwede yan.
Ay, hindi, hindi ako papayag. Ganyan ho ugali niyo eh.
Ay, hindi ah. Kaya kailangan pautangin mo ko ng ano, pagkain namin ngayon. Kahit na lang. Kahit
Wala ho akong pakialam kahit wala ho kayong kainin.
Ay, bakit wala kang pakialam? Gusto mo, hindi ko bayaran yung utang ko dyan?
O yan, diyan kayo magaling. Ha?
Bakit naman?
Pagkatapos yung umutang,
Ayaw mo ako pautangin, kaya andiyan ako magbabayad ng utang.
oh, tapos kayo pa matapang ngayon.
O, di ako matapang.
Ha?
Kaya nga, nangungutang ako, di marunong ako magbayad.
Kayo pa matapang?
Kaya kung ayaw mo ko pautangin, hindi ako magbabayad.
Ah, kaya pala.
Hindi, hindi ako magbabayad.
Kaya pala. Ilang buwan na ho dito yung utang nyo.
Ano ilang buwan?
Ilang buwan na. Hindi nyo binabayaran yung nanay ko.
Isang buwan pa lang. Ang sweldo namin kasi nasa tapusan, isang buwan pa lang. Kaya kung ayaw mo pautangin, hindi, hindi ako magbabayad.
Hoy, bakit hindi kayo nagbabayad? Oh, masyado lang mabait yung nanay ko, kaya ganyan kayo.
Wala pa nga yung sahod, di ba?
Kaya nakakautang kayo.
Ano nakakautang?
Grabe kayo. Oh, isipin nyo, bibili...
Ikaw lang hindi nagpapautang, pero nanay mo nagpapautang.
Oh, bibili kayo sa ibang ano, sa ibang tindahan.
Eh, ayaw mo pautang!
O, tas dito kayo uutang. Ang kapal na mukha nyo.
Ikaw, ikaw rin makapal yung mukha mo, mangutang na dyan para ibili kayo ng tindahan dahil ayaw mo pautang!
Ang kapal, ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha nitong matandang to. Kala mo kung sino.
Baka na ako makapal, basta
Mas marunong ka pa sa may-ari ng tindahan. Oh, babayad, kapal na mukha mo.
talaga, dahil nagbabayad ako.
Ilang buwan na nga yung utang mo rito, hindi mo binabayaran. Tapos sasabihin mo, nagbabayad ka?
Nagbabayad ako, ayaw mo lang ako pautangin, bakit nagalit ka sa akin?
Wala kayong magagawa kasi kami yung may-ari. Kami ang masusunod dito kung papautangin kayo, hindi.
O di mo kami pautang.
Kakapal ng mukha nyo. Kapal ng mukha.
Sabi mo ba ka ng ganyan, bakit? Ako, nagbabayad ako. Dapat pinautang mo ko. Pasalamat kayo sa mga na bumibili sa inyo.
Nagbabayad.
Nagdadala kami ng pera.
Salamat, wala akong pakialam sa inyo. Wala akong pakialam.
Talaga wala akong pakialam dahil hindi ko kausap ko dyan, mama mo.
Oh. O yun nga, eh, sinasamantala niyo yung nanay ko. Ha?
O talaga ha, ikaw ha, naku, pag nakita kita rito, gigigil ako sa'yo, pagod kita.
Ba? Ay, papabarangay ko kayo pagka ganyan kayo.
Parang mo, talaga hindi ako magbabayad ang utang ko, hindi mo ako pinapautang.
Ha? Grabing kapal na mukha nyo.
Wala mo ka, dapat na magpasalamat ka ba eh, dahil inuutang ako, umuutang ako.
Kapal na mukha mo. Pasalamat. Grabe kayo.
O di ba dapat magpasalamat ka sa akin dahil nangungutang ako?
Anong magpasalamat? Eh, kayo na nga umuutang, makapal ang mukha nyo.
Ba, natural.
Makapal ang mukha nyo.
Nagpapakapal ako ng mukha dahil magbabayad ako. Pero kung ikaw din ang utangan ko, wala kang kwenta.
Ba, kwenta.
Dapat magsara na kayo.
Magsara.
Magsara na kayo dahil ayaw nyo magpautang.
Ba't kami magsasara? Eh, kung kayo lang naman ang uutang, di bali na lang.
Talaga, talaga, uutang ako pag wala ka na dyan. Ikaw, ikaw na lalaki ka, uutang ako pagdating ng mama mo.
Kapal ng mukha nyo.
Hindi ako nangungutang sa'yo. Talaga.